Magandang araw mga ka-Wonder and welcome back sa ating YouTube channel, itong JUANDER VLOGCASTER. Magandang araw sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng linggo at uh, huwag natin kalilimutan magsimba dahil sa pitong araw, eh, isang araw lang ang inilaan para magsamba tayo at kaya huwag natin pong kalilimutan yan bilang pasasalamat sa ginawa niya sa ating buhay. Pag-usapan natin mga ka-Wonder, itong uh, tambalang Raffy Tulfo at P B B M sa twenty twenty-eight election. Dahil tayo po ay nag, uh, nagkandak o nagkaroon ng tanong sa ating mga kakilala, no? At sa mga na ating nababasa at nare-research, eh bukod sa wala pang desisyon si Leni Robredo na tumakbo sa twenty twenty-eight, eh medyo mababa po ang kanyang rating. Well, magbabago pa naman yan dahil matagal. For now, ang naglalaban eh itong si Sara, no? Pero siya po ay naungusan. Nalagpasan na siya ni Raffy Tulfo. Kaya yan po ang titignan natin. Ang tambalang Raffy Tulfo for President at P B B M for Vice President. Yan po ang pag-uusapan natin. JUANDER VLOGCASTER. Sa magandang araw mga ka-Wonder, pag-usapan natin mga ka-Wonder itong uh, Raffy Tulfo at Bongbong Marcos na tambalan sa twenty twenty-eight election. Itong tambalang ito mga ka-Wonder ay no wonder, malakas mga ka-Wonder, no? Hindi na nga natin kailangan pang busisiin ito ng husto actually mga ka-Wonder. So ano yung posibleng lakas ng Raffy Tulfo B B M tandem? Bukod sa number one ngayon si Raffy Tulfo sa survey sa presidential election this coming twenty twenty-eight, eh ano ang meron ang tambalang ito na maipapanalo nila yung kanilang pong campaign sa twenty twenty-eight? Una, malakas na masa appeal. Alam naman natin, malakas ang masa ni Tulfo. Bakit? Kasi si Raffy Tulfo ay isang public servant sa kanyang programa, sa radyo, sa kanyang YouTube channel, at siya bilang senador at kung ano-ano pang ginagawa niya. In fact, tinagurian si Raffy Tulfo na hari ng public service. Kung titignan niyo yung kanyang Raffy Tulfo in action, ano? Eh, million, million, million. Actually, napakayaman na nitong si Raffy Tulfo na namimigay na nga, no? Na tumutulong na nga. Dahil nga marami siyang pera at million po ang income niyan, yung kanyang programa monthly, mga ka-Wonder. No? So, hindi na natin siya pag-iisipan dyan ng magnanakaw dahil mayaman na po yan. Parang si Pacquiao din, ano?
Madaling makakonect sa ordinaryong Pilipino kasi batid niya, eh, ramdam niya. Pinagtatanggol niya nga actually yan sa Senado. Kaya madali siya makakonekta. Kaya pag sila ay nangampanya, agad-agad yan tutugunan ng mga mahihirap dahil alam nila si Raffy ay may concern o may puso sa mahihirap, sa mga ordinaryong Pinoy. At of course, wala na tayong problema pagdating sa social media dahil may solid fan base itong si Raffy Tulfo. So yung tiwala at bilis nila sa aksyon ay ito ang magbibigay sa kanya ng edge para, para yung uh, tambalan nila ni P B B M ay maging malakas. Parang ano to eh, parang P B B M Sara noon. Maraming ayaw kay Sara o gusto lang dahil doon sa Duterte. Pero yung hatak ni Sara ay nanggaling sa mga Marcos loyalist, no? So magiging ganito rin yan. Wala nang problema si Raffy Tulfo. Ang taas nga ng survey niya. Of course, papartneran pa ni P B B M yung kanilang plataforma, of course, para sa masa at sa buong taong bayan. At of course, subok na si P B B M at subok na rin si Raffy Tulfo sa kanilang mga ginawa. Eh wala na hong problema, mga ka-wonder. May kita akong malakas din ito, no? At pagdating naman, mga ka-wonder, sa kay Marcos, ano, ay ang lakas naman niya, bukod kay Raffy Tulfo na yung kanyang pangmasa, yung kanyang masa appeal kung tawagin, ay pagdating naman kay P B B M, itong kanyang political machinery, no? Yung kanyang political machinery, dahil nga may background na siya sa kanya pong ginawa ngayon. Umikot na siya sa ibang bansa, alam niya na yung blueprint at nakikita natin yung improvement. At yung kanyang loyalist support, yung Marcos loyalist na alam natin noon pa na hanggang ngayon eh ang dami pa rin gusto ng Marcos. So, dyan sa mga binanggit natin eh walang problema pagdating sa panalo sa botohan at tiyak tagilid itong kalaban, no? Itong sila Sara Duterte at Marcoleta. Ewan ko sino si Sara Duterte at Imee. Mukhang malabo po, no? Sabi nga ng iba, hindi na nila yan pauupuin si Imee. Sinasakyan lang yan, pinapasakay, pinapaasa. In fact, marami raw itong pinangakuan itong si Sara. Kaya nga itong mga pinangakuan, gaya raw nila Chiz Escudero at kung sino pa, e gigil na gigil mapatalsik si P B B M dahil nga doon sa pinangakong pwesto <laughs> na hindi pa naman kanya at mukhang hindi magiging kanya. So yung political machinery at loyal support ng mga loyalists kay Marcos ay may established political network na si P B B M. Matagal na yung loyalist. Andyan niya, naka-back up lagi. Yan din ang tumulong kung bakit naging vice president ito si Sara. So may loyal, so may solid loyalist base na maaring magbigay ng malaking boto, lalo na sa Ilocos Norte region, no? At iba pang Marcos strongholds. Salamat sa pangsisira ni Manang Imee at lalong lumakas at nagkaisa ang mga Ilocano.
no? Para tulungan at palakasin yung administrasyon ng Bongbong Marcos ngayon at yung legasiya nila ay maipagpatuloy. Kasi yun ang gusto ng taong bayan, mga ka-wonder, yung blueprint ng, ng uh, Ferdinand Senior, ng Ferdinand Marcos Senior, gustong ituloy. Sinong tutuloy? Wala namang Marcos sa mga naging presidente noon. Kaya yung bansa ay hindi umunlad. So ngayon si P B B M ang umupo, hawak niya yung blueprint. Pag wala na siya, sino susunod? Kaya nga gusto ng taong bayan ay gawin siyang prime minister para tuloy-tuloy na. Ano? Yun po ang gusto. O kung hindi man maayos yan sa ngayon, eh gawin siyang vice, at least nasa posisyon pa rin siya para makakilos. No? Habang inaayos po ng mga concerned na citizen like na itong People's Initiative at yung naririnig na rin nating CONCON, sana idamay na rin dyan yung pag-revise ng Constitution ng nineteen eighty-seven. And pangatlo, meron silang malawak na kombinasyon ng botante. So hindi talaga mahihirapan ito, mga ka-wonder. Subscriber pa lang ni Tulfo, ilan na? Sobrang ilang, ilang milyon na ba? Hindi ko nasusundan eh. fourteen million? Ilang milyon na? Sobra-sobra na yan, mga ka-wonder. Sa, sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok, at kung saan-saan. So sobra-sobra na. I-combine pa nila yung kay B B M. So sure win ito, mga ka-wonder. Sure win ito, no? Kasi yung kay Leni, medyo may nakikita tayo na sabi nga ni Trillanes na gusto niya lang si Hontiveros instead na si Bam or instead na si Leni. Kasi si Leni ay nakitaan niya, mga ka-wonder, na itong si Leni nga inimbitahan niya itong si Sara dun sa kanyang bahay na kaibigan niya. Bagamat itong si Leni na hindi natin maintindihan na siyang uh, pinag, uh, <laughs> pinag-aalipusta nga nitong si Digong Duterte noong siya po'y nasa posisyon, and nakuha pang makipag-best friend dito kay Sara. Okay, siguro nauto sa salita o, of course, alam mo na, tatakbo sa election. Pero sana, Miss Leni Robredo, buksan po ninyong isip nyo ha. Yung mga friendship-friendship na yan, mamimili po tayo. Dahil minsan yung iba dyan ay may motibo. Kaya isip-isip din. So yun nga, yung sinasabi nating malawak na botante. Una, si Tulfo, meron siyang masa. Yung O F W, malakas din siya dyan, pinopromote niya. Maging itong mga middle class na frustrated sa bagal ng benepisyo, eh, inaayos niya yan. Kaya nakikita, sumisampatiya siya sa mga ito. At of course, ang suporta nito ay kakailanganin niya rin pagdating ng boto. Si Marcos naman, yung mga traditional supporters niya. Alam na natin yan, yung fan base niya, yung mga loyalists, no? Yung political dynasties, allied with Marcos, yung mga sinasabing mga uh, kaibigan niya sa politika, na dyan dyan lagi, no, para sumuporta sa kanya. At talagang hindi siya niyan iiwan pagdating ng araw ng eleksyon dahil nakita nila yung buti ng gawa ni P B B M. No? Gusto nga, pati nga A F P. Sabi ng A F P, Ang suporta nila ay nasa Pangulo dahil bakit? Sila ay anti-corruption. Marami po dyan, kahit mga pink, dilaw, no? At yung iba pang mga D D S dyan ay lumipat na. Bakit? Namulat na yung isipan nila dahil ang problema talaga ng ating bansa, mga ka-wonder, ay hindi yung mga krimen na pagpatay kung ano man dyan. Ang number one, mga ka-wonder, no? Hindi ko sinasabing hindi talaga major problem. Problema rin yon. Pero ang number one, kaya hindi umuunlad ng ating bansa, ay korupsyon. Dahil naging kinaugalian na. Kita niyo yung mga yan, yung mga naririnig mo sa investigasyon, ang kakapal. May, may funder, may, may papasok kukuha ng proyekto, ibibigyan ng pabor, magiging hindi nang halos dadaan sa bidding. Tapos itong si congressman, pupuslit ng pera, si senator, ganyan kawawalang hiya. Only dito lang yan, kaya naging number one na yata tayo bilang corrupt. Kaya dapat ma-impose kagaya sa Japan, sa Korea, sa ibang bansa. Kita mo, hinulog pa yung leader nila dun sa tulay, pinagpapalo. <laughs> Hindi ko sinabing ano, ha, violente tayo, pero nakita ko lang yung ginagawa nila, ang concern sila, yung presidente ng Korea, pinakulong. Ganun dapat, mga ka-wonder, no? Hindi yung pumapayag tayo, magbibingi-bingihan tayo na niwalawaldas nila yung pera. At ngayon, yan pong ginagawa ni P B B M na lumalaban siya sa korupsyon, eh siya pa itong binabaliktad. Kasi bakit? Yan ang ginagawa ng mga walang yang korap. Kailangan natin labanan to si P B B M. Mabibisto tayo. Masisira yung mga pangarap natin sa pamagitan ng pagnanakaw. Kaya kailangan ibagsak natin yan. Punta tayo dun sa mga rally. Ibagsak, ibagsak.
Huwag mong subukan.
Uy, kausapin natin itong mga reliyon. Kausapin natin itong mga grupo na to, na ito naman mga tanga na pinangakuan din siguro ay oo nga no, sasali. Akala nila sila ay magwawagi. Ito nga si Sara, nakitaan na, nagpagawa na yata yan ng Pilipiniana niya. At nag-e-expect na siya na yung rally ay i-declare na siya. Para bang kagaya nung kay Cory, <laughs> feel niya, feel niya Aquino siya, no? Feel nitong sila Duterte, Aquino sila. Malayong malayo po ang comparison, ano? Hindi kayo mga Aquino. Kayo ay mga nobody lang na naging somebody dahil bakit? Sa form ng pang pamumuno sa Davao na it turned out na magulo pala at meron palang something na nabisto. Hype lang, mga ka-wonder, ang nangyari. So, yun po, no? So, itong aside dito sinasabi nating political dynasties na tutulong din ng allied with Marcos, eh, pag pinagsama, no? Eh, posibleng lumawak ang political reach. No? Makikita natin na magiging ganun pa rin yan. Sumasimpatiya na gusto ang ginawa ni P B B M, baka ngayon thirty-one million, lagpasan pa. Panawagan mga Ilocano, mga Katoliko, mga iba dyan na concern sa paglago at pagbangon ng ating bansa at hindi maging parte ng mga bobo, tinatawagan ko po kayo na magkaisa tayo kung sakaling may tatakbong Marcos, suportahan natin mga ka-wonder. At uh, kung ito nga ay magandang tandem kay Tulfo at Marcos, suportahan po natin mga ka-wonder.
Isa pa mga ka-wonder, no, yung strong branding. May brand sila kumbaga sa produkto. Pipi-, bibili ka ng isang produkto na medyo bago lang, medyo walang tatak. Siyempre, mag-aalinlangan kang bilhin yan. At itong isa may pangalan, medyo may price line ng konti. Pero sa quality at sa pangalan na subok na, saan ka pa? Huwag mong gayahin yung bumibili na may kilala ko, bili siya ng bili ng produkto. Paulit-ulit niya namang pinapalitan kada, kada buwan halos. Sa isang taon siguro nakakaapat na palit. Eh nung siya po'y sumubok at nag, nag-invest siya, bumili siya ng isang produkto, eh hanggang ngayon hindi niya pinapalitan. Ganun po ang tamang pong pag-iisip. Na kasi yung mga yan, yung mga binibili niyong maliliit, pag pinagsama niyo, ilagpas pa yan doon sa isang bilihan lang ng quality. Ganun po itong sinasabi natin, yung strong branding na may subok na. Marcos Tulfo, subok na. At nakikita natin yung mga Tulfo, hindi yan kumukontra sa administrasyon. Sumusuporta yan. No, yung mga Tulfo na yan. Para marimulya yan na talagang tapat na sa tama. No?
Amazing!
Kaya naman sila po ay uh, nabibigyan sila ng tamang posisyon. Kasi bakit? Nakikita na nasa tama silang flow. No? At bukod dun sa branding nila, no, na tapang at experience, yung tapang, yung mga Tulfo, matatapang yan eh. Naalala nyo yung, ano, yung uh, T three? No, yung mga isumbong mo kay Tulfo. Hanggang ngayon may mga programa sila na matatapang po yung mga Tulfo. At yan po ay puhunan nila. Para kung sila po ay nasa liderato, ay may pangil yung ating leader, may batas. Sinasabi nila kay P B B M dito sa isang, uh, si, dito sa isang programa sa YouTube, ano, na may sinabi raw si P B B M, ako ang nagsimula, ako ang tatapos, para daw walang pangil, para walang tapang. Although nafe-feel ko naman sila mga ka-wonder, no? Dahil despite sa ginagawa kay P B B M na pang, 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 uh, paninira, pang-aabuso, paglalambas sa kanya pong pagkatao, dagdagan pa ng kapatid niya, eh parang napakamahinahon pati yung kanyang mga linya na kulang daw sa tapang, kulang sa diin. Di na alam mga ka-wonder, this is a psychological war also. Pag sinabi nating digmaan, eh may kasama itong psychological. Tingnan nyo, hindi pinapansin ni P B B M itong mga paninira sa kanya. Ano nangyayari dan sa mga sa mga naninira sa kanya? Lalong nanggagalaiti at lalong tumataas ang survey ni P B B M. Tahimik lang, kilos ng kilos, ang rating tumataas. Habang yung kabila, paninira ng paninira, no? At ang naniniwala lang yung mga kulto nila, na kahit anong gawin mo dyan, nakakandado, naka, nakasarado yan. Makinig lang yan sa balita ng mga peke nilang vlogger, eh, naniniwala na yan kasi hindi na yan nagre-research. Para lang yan yung mga maliliit na inakay na darating yung nanay, nakanga na lang yan, ganun ang ganun. Susubo na lang yan, no? Yung isang uod, ano, kalimutan ko yung pangalan sa Bisaya, na tando-tando ba yun? Comment down below kung ano yung tawag dun, mga ka-wonder, no? Na gumaganon-ganon lang daw yung uod na yun. No? Kahit anong ipakain sa kanila, masama man, ay ganun ang ganun. Bakit? Kapag tinanong mo, bakit pinili mo ang Duterte? Ay, basta Duterte ako. Yung mga ganun sagot, wala kang mapapala. Kalimutan mo na.
So, yung Tulfo kasi matapang, mabilis kumilos, kaya nga Raffy Tulfo in action eh. Hindi in, in, ano, in words, ano? Parang si P B B M yan. In action. Kaya pag nagsama yung dalawa, maganda ang resulta ng bayan natin, mga ka-wonder. Mabilis kumilos at anti-abuso. No, yung mga abusado dyan, kagaya nitong mga politikong abusado. Yung pera ng bayan, iwinawaldas, ginagamit sa sariling kapakanan, ang kakapal ng muka. Bibili ng ganito, ganyan, ganito, ganyan. Mga sasakyan, luxury. No? Nakita niyo yung lifestyle, grabe. Dapat simula pa noon, angkatin yan, yung mga nananahimik pa rin dyan, na mga may kinawat, na mga bilyon-bilyon ng pera. Dapat yan ungkatin pa rin. Ano? Huwag na yung P C G G type na ginawa ni Cory na wala naman nangyari. Na yan ay binuo para yung mga Marcos ill-gotten wealth daw, eh, makuha. Eh, ang tanong, tinatanong nga nitong si Quezon, no, nung nasaan na yung mga yan? Walang nagsasalita. So, mga parang ginawa lang yan, pakulo. Sana hindi ganun yung mabuo. If ever na may paglalaban na, yung ungkatin na yung mga, mga tiwali, yung mga ninakaw na yan, yung mga ill-gotten na yan, hindi ganyan. Ano? At itong sinasabi nga Marcos naman, may executive and political experience. No? Alam natin na very experienced si Marcos. From governor, I don't know kung naging mayor siya, no? Congressman, senator, at tatakbo sana siya ng vice kaso natalo. At ngayon ay presidente, very experienced.
Amazing!
So, wala na kayong hahanapin mga ka-wonder. Wala na talaga. Kung kukumpara mo dun sa kalaban, ano sabi ni Mon Tulfo? Alin? Yung may diferensya sa pag-iisip? Puputuhin nyo ba yon? Ilalagay nyo ba yung bansa natin sa isang taong may diferensya yung isip? Sabi nga ni Tulfo. At marami pa, sabi ni Montalvo ba yan? Montalvo, yung anthropologist, na sabi niya na merong narcissistic disorder itong si Sara. So, kung totoo man yung sinasabi nila at nakikita natin, gaya nito. Tingnan niyo yung mga ganyang behavior. No? Eh, delikado po ang ating bansa, mga ka-wonder. Parang awa nyo na. Delikado po. Ano? So, pwede nilang i-frame bilang practical, may karanasan, may network, no? Ang dalawang tambalang ito, kaya sure win ito mga ka-wonder. Sure win. So, ito pang isa, populist advantage. Bakit? Ang mga voter na sawang-sawa na sa mga traditional politicians, ito yung mga trapo na kung tawagin, traditional politicians. Yung mga walang ginawa, kundi uupo dyan, magpapayaman, magpapalaki ng tiyan, no? Halos yung mga pinaginagawa pa niyan, eh, hindi yung mga major concern ng bansa, at kung may dapat suportahan, eh, hindi niya na sinusuportahan, no? Kagaya nitong mga kausap ko, bakit yung mga sariling atin, eh, hindi yung mayaman dito? At yung mga foreign ang kanila pong tinatangkilik. Bakit? Eh kasi mas kikita sila doon sa mga foreign kaysa yung sariling atin. No, ito lang saraw. Ito lang yung mga kaya naman natin yung gawin dito sa ating bansa, nakausap namin.
Pero bakit? Eh kasi mas kikita sila pag doon sa ibang bansa raw kukunin ayon doon sa nakausap natin. So dapat suportahan natin yung sariling atin, mga ka-wonder, kung gusto natin lumago ang sat at ang ating bayan, ang ating bansa. Parang awa nyo na, tigilan nyo na yan mga pamumulitika, yung mga sariling pagpapayaman. Kasi bakit? Time will come. Tandaan nyo, makinig kayo ha, hindi ito joke. Kung nagbabasa kayo ng Biblia, time will come. Mamamatay tayong lahat, haharap tayo sa hukuman sa harap ng Diyos. At yung ginawa mo lahat ng kasamaan ay siyang ipaglilitis mo at itatapon ka sa impyerno na walang hanggan ang kaparusahan kahit sabi mong ayaw mo na, wala pong time out doon. Sabi ng Bible, where there will be wailing and gnashing of teeth. Yung ganun, sa sobrang sakit. Subukan nyo na ba yung daliri nyo na maisawsaw nyo sa apoy? Napakainit, mga ka-wonder. Yung, at yung doon sa impyerno is yung buong katawan mo habang buhay kang sinusunog. Day and night forever. Kapalit ng ditong pansamantala sa mundo. Kaya mag-isip kayo, kayong mga mag-iisip magnanakaw dyan na magwawalang hiya. Ipagpapalit nyo ba yan sa habang buhay na paghihirap sa impyerno? At kung kayo naman ay gagawa ng kabutihan, ngayon pa lang gawin nyo na, eh habang buhay din na tamasa at kaligayahan, kapayapaan na hindi nyo pa nararanasan dito sa lupa, doon sa langit kasama ang Diyos. Pinangako niya yan sa Biblia, hindi ko po yan kinuwento lang. Yan po ang tandaan ninyo. So, yan mga sinasabi natin na sawang-sawa na sa mga trapo at madalas ma-attract sa mga personalidad, no? Yung mga mag, mag ah, ano lang dyan, magpapakitang gilas lang, itong mabababaw ang isip, sumayaw na ng budots-budots, kahit na may record na pang, na pangungurakot, nananalo. Eh, eh, nag, nagpakita lang ng sorry ngiti, oh, dumikit lang sa, sa malakas at righteous governance, binoto pa rin. Mga tao talaga, mga Pilipino, ang bababaw ng ating pong isipan, no? Kahit yung mga sinusubscribe natin, yung mga pananakit, kung ano-ano dyan, nakikita, no, kung gaano tayo kababaw. Dito tayo sa informasyon na nagbibigay ng, ng pag-angat sa ating bansa, kamalayan, impormasyon, para malaman natin kung ano yung landas na tatahakin natin. Kaya salamat, no, sa mga nandirito sa ating channel, JUANDER VLOGCAST. Alam ko na nasa tama kayong pag-iisip at kayo ay pro-righteousness, pro-improvement ng ating bansa at pagbangon. Yan po ang inyong desire. Kaya salamat sa inyo. At ganun din, ang B B M name ay kilala sa buong bansa. At actually bansa, buong mundo, kilalang kilala ang Marcos. Pag sinabi mong Marcos, noong araw nga lang si Ferdinand Marcos pag pumunta sa ibang bansa, grabe ang respeto, mga kawander, ng iba-ibang lahi. Alam niyo ba, nung ako po'y maliit pa, nung bata pa, eh nasus- natutuklasan ko, no, kung paano ka-eager o ka-curious yung mga bansang yan, yung mga Vietnam niya, Singapore, Malaysia. Kapag bumibisita ang mga estudyante ng U P at pupunta sa kanila para mag-share ng kanilang knowledge, alam niyo ba na tumatakbo itong mga magsasaka, mga estudyante? Habawat lumalabas sa bibig ng mga matatalinong estudyante ay sinusulat nila.
May ano pang pagkakataon dyan na kumain si Gloria Macapagal sa Vietnam yata yon, na napakasarap ng rice at talagang nasarapan siya ng gusto. Sabi niya, saan kayo natutong mag-farming? Saan kayo nag-aral? Alam niyo ba ang sagot nila? Sa U P, sa Pilipinas. No? Na ngayon ay napag-iiwanan na. Kasi nga bakit? Kung ano-anong pinag-uuna. It's time to reform. And it's also time to reform or revise our nineteen eighty-seven Philippine Constitution na sinasabi niyang napaka-anti-Marcos, mga ka-wonder. So yun po ang nakikita natin. Huwag na natin banggitin dyan yung mga negative, no? Yung mga negative propaganda lang yan, ano? Na sinasabi ganito, ganyan, kung magtatandem yung dalawa. Wala. Wala yan. So dun tayo. Ang bottom line yan, mga ka-wonder, ano? Na hindi ito prediction, ha? Kumbaga ito po yung assessment natin na ang Raffy Tulfo at uh, Bongbong Marcos ay malaki at malawak na potensyal dahil ang kombinasyon ng masa appeal at political machinery, ano? Kahit na sabihin nila na may nagre-resist sa Marcos ngayon, dahil alam na natin ang dahilan. At kukonti lang naman yung mga nagre-resist na yan. Yan po yung nagde-decide na manatiling mga, yan po, wala na tayong magagawa dyan.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
So ang tandem na ito ay magiging panlaban at sure win para dyan pantapat sa tambalan ni Sara at kung sino man yung mga <laughs> napangakuan niya dyan. Hanggang dito lang tayo mga ka-wonder. If you like this video, give it a thumbs up para introduce ni YouTube sa mga iba pang viewers. And of course, please share this video para malaman nila yung tambalang Tulfo at Marcos sa twenty twenty-eight na sure win. And of course, don't forget to subscribe, hit the notification bell icon, and choose all bilang suporta sa aming mga content creators. Hanggang sa muli mga ka-wonder, God bless.